Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah fiqh, tiyatalakay na natin yung Kitabul Jihad. Pero bago yun, inshallah, daanan natin muli yung Riyadus Salihin, yung Kitabul Jihad dito. At pangsampung hadith dito. Iniulat ito ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadith ito na iniulat ni Imam Muslim. Sinabi, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tadammanallahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa jihadun fi sabili. Si Allah subhanahu wa ta'ala daw ay nagtitiyak, nagagarantiya na sino man daw ang humayo sa kanyang landas, ibig sabihin hahayo para sa jihad sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. O kaya maaari din nating maunawaan sa hadith na ito na hindi siya lumabas o umalis sa lugar nila liban na lamang na para sa jihad. Hindi siya umalis sa lugar niya liban na lamang para sa jihad. Wa imanun bi wa tasdiqun bi rasuli wa huwa ala daminin an adkhalahul jannah. So sino man daw ang humayo o hindi umalis ng kanilang lugar liban na lamang para sa jihad at sa paniniwala kay Allah at sa pagpapatibay ng katotohanan o pagpapatotoo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay merong garantiya, inshallah, na papapasukin siya sa paraiso. Papapasukin siya sa paraiso. Siyempre pagkamatay niya. Aw arja'ahu ila manzilihi alladhi kharaja minhu bima nala min ajrin. At kung hindi man siya mamamatay sa jihad na yon, uuwi siya sa kanyang lugar na dala-dala niya ang bahagi niya ng gantimpala na makukuha niya mula rito. So meron pa rin gantimpala kahit hindi mamatay sa jihad. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga terrorista ng namatay lang sa jihad ang merong gantimpala, kahit ang nauwing buhay, umuwing buhay, ay meron pa rin gantimpala, insya Allah. At bukod sa gantimpala, meron din tinatawag na ganima o ganimatin. Siyempre makukuha din niya, insya Allah, ang kanyang bahagi mula sa ganima. At ito yung mga nasamsam ng mga Muslim, ng mga sundalong Muslim na mga yaman mula sa kalaban. Matapos itong tipunin, ito'y paghahati-hatian at ito yung tinatawag na ganima. Ang pagnanakaw sa ganima, ang tawag doon ay gulul at ito ay ipinagbabawal. At naiulat sa isang hadith, merong sahaba, nagnakaw siya ng isang peraso ng balabal. Kumbaga, maaring meron siya napatay, kinuha niya agad ang balabal nito, hindi niya isinauli sa pagtitipon ng ganima para paghati-hatian nito ng mga Muslim. Siya ay napunta sa impyerno dahil dito. Maliit na bagay. Maliit na bagay. At ito ay nagpapakita lamang ng iba yung pagpapahalaga ng Islam sa mga karapatan. Sa mga karapatan. Na dito sa ganima, ito ay isang bagay ng may karapatan dito, yung pangkalahatan ng mga may karapatan dito. Kaya hindi ka pwedeng mangunguha na lang ng kahit na ano, akalain mo na ikaw ay may karapatan dito. O angkinin mo na ikaw ay may karapatan dito. Kung ang bagay ay maaari mo lamang makamit matapos na ito ay maibigay sa iyo, saka mo lang ito kunin. Hindi yung pagungunahan mo na. Halimbawa, sasabihin ng tao, isipin ng tao, di ba? Ibibigay din naman sa akin ito mamaya, edi kunin ko na. Hindi pwede. Hindi pwede. Dahil marapat na hintayin niya ang panahon ng pagdidistribute ng ganima bago siya magkamit ng anuman na mula sa ganima. At gayon din sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, ma min uh, kalimin yukallimu fi sabilillahi illa jaa yawmal qiyamati kay hayatihi yawma kallama walawnahu lawna dam warihuhu rihu miskin. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang sino man o sumpa man sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, na walang sino man ang nasugatan sa landas ni Allah, liban na lamang na siya ay bubuhayin sa araw ng paghuhukom na nasa kanya ang mga sugat na yon, nasa kanya pa rin ang mga sugat na yon, nakatulad ng araw na natanggap niya ito, pero ang kulay nito ay mananatiling kulay ng dugo. Subalit ito ay magiging amoy ng musk o ito ay magiging mabango. Ito ay magiging amoy ng musk o ng misk sa Arabic, ito ay magiging mabango, insyaallah.
At gayon din, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi laula an yashukka alal muslimina ma ka'adtu khilafa sariyatin tagsu fi sabilillahi abada. Ngayon din, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumpa man sa siyang may tangan ng kaluluwa ni Muhammad, kung hindi lamang magiging mahirap para sa mga Muslim, ay hindi ako magpapaiwan sa anumang sariya, anumang mga maliliit na grupo ng mga Muslim na nakikibaka sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, gusto niya talaga na sumama sa mga sariya. Pero dahil sa kanyang obligasyon din bilang pinuno ng mga Muslim, hindi niya iniwan yun. Hindi niya iniwan yun dahil mahalaga rin yun. Kaya nga sa jihad, may kanya-kanyang lugar ang mga tao, hindi lahat mag-aarmas. Kaya nga ang jihad primarily ay fardu kifaya. Okay, hindi lahat mag-aarmas. Dapat mananatili na mayroong mga farmer, may mananatili na nagtatrabaho sa mga pabrika, may nananatili na nananahi ng damit. Hindi lahat mag-aarmas. At lalong-lalo na sa pamumuno, hindi lahat ay sasalakay o kasama ng mga sumasalakay sa jihad o lumalaban sa pagtatanggol sa jihad. May kanya-kanyang lugar ang mga tao. Pero sinasabi rito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung hindi lamang mahihirapan ng mga Muslim, sasama siya sa lahat ng sariya at alam niyang mahihirapan ng mga Muslim kasi gagawin itong sunnah. At iisipin pa nga ng mga tao na obligado na sumama ang lahat sa jihad. Pero hindi nga obligado. Hindi nga ito obligado para sa lahat. Ito ay fardu kifaya. Ito ay fardu kifaya. Hindi pwedeng lahat ay magjijihad. Hindi pwedeng lahat ay nasa jihad. Gayun din karugtong sa hadith na ito, walakin la ajidu si'atan fa'ahmiluhum wala yajiduna si'atan alaihim an yatakhallafu anni. Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging mahirap ito sa umma na palagi siyang sasama sa sariya. Kasi ibig sabihin nito, maoobliga siya. Ito na yung mga sinabi niya. Maobliga siya na magbigay din sa kanila ng masasakyan. Pero wala nga siyang paraan na mabigyan silang lahat ng masasakyan at ang mga Muslim ay wala ring kakayanan na magbigay din ng masasakyan para sa mga mujahidin. At magiging mahirap din para sa mga may iwan naman na manatili kapag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay humayo sa jihad. Ibig niya sabihin dito, tuwing nang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kasama ng mga sundalo, ng mga mujahidin sa jihad, siyempre yung pamumuno ay iniiwan niya sa sahaba. At ang sahaba na yun ay nahihirapan sa kanyang kalagayan bilang pinagkatiwalaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabigat ang kanyang pananagutan. At panghuli sa hadith na ito, lawadidtu an agsu fi sabilillahi fa'uqtalu, thumma agsu fa'uqtalu, thumma agsu fa'uqtalu. Tatlong beses niya sinabi na ninanais niya sana na mamamatay siya sa jihad ng tatlong ulit. Ibig sabihin, gustong-gusto niya talaga na mamatay sa pakikibaka sa landas ni Allah. Pero syempre, may ibang plano si Allah para sa kanya na katulad din kung paanong nagkaroon ng plano si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kamatayan o kung ano ang kanyang kamamatayan. Alhamdulillah. Sa isa pang hadith na may kinalaman muli sa pagkakasugat sa jihad, iniulat ito ni Abu Hurairah. Hadith ito mula sa koleksyon ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min maklumin yukallamu fi sabilillahi illa jaa yawmal qiyamati wa kallamuhu yadmil lawna lawnad dam yadmil lawna lawn lawnad dam warihu rihun misk. Walang sino man ang nasugatan sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala liban na lamang na darating sa araw ng paghuhukom na ang kanyang sugat na ito ay kulay dugo, subalit ang amoy nito ay amoy ng misk. Ang amoy nito ay amoy ng misk. Ibig sabihin nito ay mabango, alhamdulillah. So kahit ang sugat lang sa jihad sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala ay meron ng gantimpala. Kung nung nakaraan din natalakay natin yung rebat, yun pa lang ay meron ng gantimpala. Lahat ng merong ambag sa jihad, kahit hindi ka direktang nasa labanan o wala kang hawak na sandata, ikaw ay meron pa rin gantimpala, insyaAllah, sa jihad na ito. So tutuloy natin insyaAllah itong uh, Kitabul Jihad sa ating batayang aklat, insyaAllah. Sumunod na bahagi dito sa hukmuhu wa dalilu dhalik, ang hatol dito at ang dalil dito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Sa Surah At-Tawbah verse one hundred twenty-three o one hundred twenty-two, وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَةً. Hindi marapat para sa mga mananampalataya na humayo sila sa jihad lahat-lahat. Ito mismo sinabi ni Allah. Hindi lahat ay magjijihad. Hindi lahat ay nasa jihad. Siya mismo ang nagsabi. Pero gusto ng mga terrorista, lahat magjijihad. Pati bata. Pati sanggol nga lang, kung kaya nang maghawak ng armas nun, gusto nila maghahawak ng armas. Lahat. Wala silang organisasyon. Wala silang logistics, walang kung ano-ano, bara-bara lang na kamatayan ang hinahangad o pamiminsala sa kapwa. Hindi ganun ang jihad. Dahil kung ganun, ubos na tayo. O panahon pa ng mga sahaba, ubos na sila. Pero hindi nga ganito ang jihad. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafatan. Hindi marapat para sa mga mananampalataya ang humayo sa jihad lahat-lahat. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafakkahu fid din. Hindi marapat para sa mga mananampalataya na humayo sa jihad lahat-lahat. Dahil marapat na merong maiiwan sa kanila na isang grupo ng mga mananampalataya na mag-aaral ng relihiyon upang maunawaan ang relihiyon. Upang maunawaan ang relihiyon. So, ibig sabihin, yung mga nag-aaral, ito yung naging dalil doon sa natalakay natin dati doon sa zaka, na maaring kabilang sa mga bibigyan ng zaka yung mga tullabul ilm, mga nag-aaral, kasi technically sila ay nasa jihad din. At ito yun, na maaring obligado sila na nasa jihad, pero dahil sila ay nasa iba pang uri ng jihad, hindi sila uniobliga na tumungo doon. Pinananatili sila na nag-aaral. Pero syempre, nalaman natin mula sa kasaysayan ng naunang henerasyon ng mga Muslim, merong mga salaf ang sumasama pa rin sa jihad kahit sila ay mga scholar. Kahit sila ay mga scholar. So meron pang karugtong itong aya na ito actually. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafatan. Hindi marapat para sa mga mananampalataya ang humayo sa jihad lahat-lahat. Dapat may maiiwan. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafakkahu fid din. Na isang grupo lang nila dapat ang aalis. At meron pang maiiwan na mag-aaral ng relihiyon na mag-aaral ng relihiyon, waliyundiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdarun. Ito yung bahagi ng aya na hindi nabanggit dun sa Fiqhul Muyassar. Na sinabi ni Allah, itong mga tao na ito na mag-aaral, sila naman ay magpapaalala sa kanilang mga kasama na bumalik mula sa jihad. So yung mga nag-jihad, syempre hindi sila nakapag-aral, naging abala sila. Kaya pagbalik nila, makikinabang naman sila sa mga pinagsumikapan ng mga nag-aral para matutunan nila ang relihiyon muli. Sa bandang huli, ang jihad ay hindi dahilan upang talikuran nino man ang kaalaman. Mas malaking obligasyon ng mag-aral kaysa sa magda'wa, mas malaking obligasyon ng mag-aral kaysa mamuno, mas malaking obligasyon ng mag-aral kaysa magjihad. Pag-aaral bago ang lahat. Kaya ang sinasabi ng mga scholar, al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ang kaalaman bago pa man magsalita o kumilos ang tao. Lahat ng kanyang sasabihin, lahat ng kanyang gagawin ay marapat na nakabatay sa kaalaman. Nakabatay dapat sa kaalaman. So ito yung isa pang malaking batayan na fardu kifaya ang jihad. So sinabi, wahada mashrutun bima idha kana lil muslimina quwwatun wa qudratun ala qitali a'daihim fa in lam yakun ladayhim quwwatan wala qudratan sakata anhum kasairi alwajibat. Fa in lam yakun ladayhim quwwatun, na kung uh, na ito nga kinokondisyon nito na ang mga kung ang mga Muslim ay meron ng sapat na kuwa at kudra. Na yun nga, wa asbaha qitaluhum li aduwihim wal halatu hadihi uh, ilka'a bi anfusihim ila tahluka. Gayon pa man, dito nga, fa illam yakun ladayhim quwwatun wala qudratun sakata anhum kasairil wajibat. Kung wala silang kakayanan na lumaban talaga, maaring hindi na rin sila magjihad. Naintindihan nyo? Maaring hindi na rin sila magjihad. Dahil sa ganitong pagkakataon, asbaha qitaluhum liaduwihim wal halatu hadihi ilkaan bi anfusihim ila tahluka. Dahil kapag pinilit nilang lumaban, ay itinatapon naman nila ang kanilang mga sarili sa kapahamakan. So, titingnan pa rin ng mga Muslim ang kanilang kalagayan. So, halimbawa nariyan ang kalaban, Sa ganung pagkakataon, maaring magiging fardu ain ang jihad, katulad ng mababanggit natin ngayon. Pero titingnan pa rin nila ang kanilang mga kalagayan. Kaya nga minsan, di ba, nabanggit ko yung tungkol sa Palestine, naroon ang mga kalaban, pero mga Palestino, lalaki, gusto nila nagtatakbuhan lang sila. At gusto nila maging refugee kaysa humawak ng armas. Pero syempre, maaari ring mangyari na ganito yung kanilang konsiderasyon. Na kung sila ay mag-aarmas, ay maaring madadamay lang din sila lahat-lahat pare-pareho. Wallahu a'lam, si Allah ang pinaka nakakaalam sa kanilang kondisyon. Ngayon, sumunod na usapin, mata yata'ayyan, kailan nagiging fardu ain ang jihad? Yun nga, walakin hunaka halat yata'ayyanu fiha al-jihadu fayasiru fardu ainin alal muslim. So merong mga pagkakataon ng jihad ay nagiging fardu ain para sa mga Muslim. At merong tatlo na tinukoy o apat. Merong apat na pagkakataon. Pero generally nga ito ay fardu kifaya. Ito ay fardu kifaya. Una, al-halatul ula, idha hajamal a'da biladul muslimin. Idha hajamal a'da'u biladul muslimin. Kapag sumalakay na ang mga kalaban sa lugar ng mga Muslim. Ibig sabihin, naroon na talaga sila. Bawo nandito yung community, dumating na yung kalaban, so lahat tayo ay mag-aarmas, insyaallah. Lalaki man o babae, bata man o matanda. Katulad ng napag-usapan nila noon sa Uhud, nang nag-usap, uh, nagsyura si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga sahaba, merong ilan na merong pananaw na hindi sila lalabas ng Madina dahil kapag dumating ang kalaban sa Madina, kahit ang kababaihan nila at kabataan ay kayang tumulong para ipagtanggol ang Madina. So pwedeng mangyari ang ganon na ito ay fardu ain. Siyempre, yung mga tatakas dito, eh, sila ay nagkakasala na. Pero siyempre, kapag dumating na ang pagkakataon nga na wala na talagang saysay ang tumak ang lumaban, wala na talagang saysay ang lumaban, maaaring darating sa ganung pagkakataon at mas mainam ang tumakas at magpalakas at saka na lumaban uli sa ibang araw, ibang pagkakataon, maaari yun. Hindi yun pagtakas dahil sa kaduwagan o pagtatraidor sa mga Muslim. Al-halatu thaniya, idha hadara al-qital wa dhalika idal taka zahfan. Kapag dumating na ang pagkakataon ng labanan, ibig sabihin sundalo ka ng mga Muslim, idineklara na ang labanan at naroon ka na, huwag ka nang tumakas. Fardu ain na sa iyo ang paglaban doon sa jihad na yon. So naiintindihan niyo yung pinagkaiba ng una at dalawa. Yung una, sumalakay ang kalaban.
Ibig sabihin, kahit hindi sundalo, maaari nang lumaban o maaari maobliga ng lumaban. Pangalawa, sundalo ka talaga at nandun ka na sa labanan, eh fardo ain talaga sa'yo na lumaban, insyaAllah. Yung pangatlo, ida ayyanahumul imam wastanfarahum lil jihad. Kapag nag-utos sa kanila ang imam, ibig sabihin ayyanahum, itinalaga sila ng imam. Halimbawa, ang batalyon na ito ay inuutusan ng khalifa na magjihad. So, fardo ain sa kanilang jihad. At yung ibang batalyon na hindi naman inutusan ng khalifa na magmobilize, nandun lang sila sa kampo, maaring wala na silang pananagutan doon. Kasi titingnan din ng khalifa kung ano yung kifaya sa kalagayan nila. Pero ito nga, kifaya sa pangkalahatan, pero ain, fardo ain sa mga tinukoy ng khalifa o ng imam na magjihad. Fardo ain para sa tinukoy ng imam na magjihad. Wala silang karapatan na tumanggi na magjihad. At syempre yung pang-apat, al-halatu rabi'a, uh, idahtija ilayhi. Kapag kinailangan ang kanyang expertise o ang kanyang skill sa jihad, ay kailangan nga niya na sumama sa jihad kasama ang mga Muslim. Alhamdulillah. So ngayon balikan natin itong dalawang bagay na ito. So ang hukom dito, pangunahin ay fardo kifaya. Ang hukom dito ay fardo kifaya. Ang unang dalil, yung natalakay natin sa Surah An-Nisa verse ninety-five, na kahit yung mga kaidin, yung mga nagpaiwan, hindi sumama ng jihad, ay meron pa rin pagkakataon na pumasok sa paraiso, insyaAllah. Kahit hindi sila sumama sa jihad, bagaman itinalaga sila na sumali sa jihad. Ibig sabihin, hindi kufur. Hindi kufur ang hindi sumama sa jihad. Hindi siya kawalang pananampalataya. Hindi katulad ng mga terrorista, kapag sinuway sila, hinahatulan agad nila ng kawalang pananampalataya ang mga Muslim na hindi nakikisali sa kanila. Pinagbibintangan nilang munafik, pinagbibintangan nilang jasus o espiya ng mga kalaban. Ginagawa lang nila yung justification para pumatay sila. Pero walang ganun. Dahil kahit ang mga sahaba na nagpaiwan doon sa Ghazwatut Tabuk bilang halimbawa, hindi na sila naging kafir. Hindi sila itinuring na kafir ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Allah mismo nangako ng paraiso sa mga nagjihad at hindi nagjihad. Yun nga lang ang mga nagjihad, nasa mas mataas silang antas. At pangalawang dalil, doon sa Surah At-Tawbah verse one hundred twenty-two, hindi lahat ng tao ay kailangan tumungo ng jihad.
Kasi dapat merong maiiwan sa kanila na mag-aaral at magpapaalala sa mga tao pagbalik nila mula sa jihad. Ibig sabihin, ito yung pangunahin dito, fardu ain. Ah, fardu kifaya. Ang pangunahing hatol dito ay fardu kifaya. Pero siyempre, maaaring mangyari na nandun na nga yung kalaban. So kahit itong nag-aaral na ito, pwedeng maoobliga siya na lumaban pa rin. Pero kapag wala talaga silang kakayanan na lumaban, at kung lalaban sila, lalo lang silang mapapahamak, so magiging um, maaring magkakaroon ng sukut o pagkawala ng obligasyon sa kanila na magjihad, insyaAllah. Pero paano ito magiging fardu ain? So ang general nga na hatol, fardu kifaya. Pero nagiging fardu ain ito sa apat na dahilan. Kapag nariyan ang kalaban, kahit sibilyan na Muslim, pwede nang lumaban o maaaring maobliga siya na lumaban. Maaari siyang maobliga na lumaban bilang pagtatanggol sa mga Muslim. Pangalawa, kung sundalo ka ng mga Muslim at nandun ka na sa labanan, eh obligado na nga talaga sa'yo automatically ang jihad, inshallah. Fardo ain sa lahat ng naroon ang jihad. At pangatlo, kapag itinalaga sila ng pinuno o ng khalifa na magjihad, obligado sa kanila ang jihad bilang fardo ain. Bawa itong batalyon na ito, itinalaga na magjihad, yung kabilang batalyon, hindi sila itinalaga. Yung batalyon na yon ay fardo ain sa kanila ang jihad. At pang-apat, kapag kinailangan ng iyong mga husay at galing sa jihad, insyaAllah. Bawa, marunong kang gumawa ng bomba, marunong kang mag-repair ng baril, marunong kang magpalipad ng eroplano, at iba't iba pang mga skill, maaaring kakailanganin ka doon sa jihad, maaaring magiging fardo ain ito sa'yo. At kahit hindi ka patawagin ng khalifa, ikaw mismo, i-offer mo ang sarili mo para sumama sa jihad, insyaAllah. So ito yung dulo ng pagtalakay natin dito. Pero sa susunod, tatalakayin pa natin ng mas malalim yung mga uh, dahilan kung paanong nagiging fardo ain ang jihad. Inshallah, nang sa ganyan malinaw ito at hindi mali na mauunawaan, inshallah. Matatalakay pa rin natin yung uh, shurutul jihad, yung mga kondisyon ng jihad at iba pang mga usapin na napapaloob dito, inshallah. Dahil nga ang jihad, ito ay isang usapin na maraming nagmamarunong dito, pero hindi naman talaga nila ito nauunawaan, ni hindi nga nila pinag-aralan. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.